Ang mahal daw ng buko. Ha? Tiba-tiba yung mga magbubuko ngayon. Alamin nga natin kung magkano na ang buko ngayon dyan sa QC. RH5 Val Gonzales. Come in, Val!
Anthony, dahil sa konsepto ng economics na law of supply and demand, abay umabot na sa 60 pesos ang presyo ng kada piraso ng buko. Sa isang
Napakamahal naman buko niya. 60 pesos.
60 na. Oo, dating 35 pesos sa Anthony. Ngayong umagang ito ay nagugulat yung mga bumibili dito sa isang malaking tindahan ng buko dito sa T. Henry Street, dito sa Kamuning, Quezon City. <laughs> Dahil 60 pesos na, halos doble na. Oo. Eh, ang buko pa naman, Anthony, eh, ginagawang salad. Ito yung isa sa mga inihahanda ng mga Pinoy sa pagsalubong ng bagong taon. Kaya ilang araw bago ang bagong taon, yung mga bumibili nagugulat.
Oo.
Kausap ko kanina, Anthony, itong tindero ng buko na si Anthony Oliva. Eh, wala daw maibagsak na buko ang supplier nila na galing ng Quezon Province. Iniipit daw ng mga biyaherong supply ng buko na pangsalad at mukhang ilalabas lamang.
Sinasadya? Sinasadya?
Eh mukhang sinasadya. Eh, alam mo naman ang mga negosyante, <laughs> Anthony, sasamantalahin yung mga pagkakataon na eh mukhang ilalabas daw sa merkado, ilalabas lamang isang araw bago yung bagong taon.
Pambira naman, oh. Akala ko naman ang sasabihin ng mga magbubuko ay pasensya na ho kayo at walang dating dahil malakas ang ulan sa Quezon saka sa iba pang parte sa South.
Hindi, ang dinadahilan, may kaugnayan pa rin sa ulan dahil daw nung nakalipas na mga pagbagyo, eh, nagatumba, o di man nagkandahulog yung mga buko, kaya wala daw maisupply ngayon.
Oo. Oo. Nako.
Yun yung isang binabanggit nitong si yung tendero ng buko na si Anthony Oliva. Kaya walang maibagsak.
Mm.
Ayan, kung makikita mo dyan sa ating video, Anthony, eh, iilan lang, dati-rate, yung mga regular na dumadaan dito sa Tihiner, kanto ng K4C Street dito sa Barangay Kamuning, Quezon City, malapit dito sa palengke ng Kamuning.
Video. Oo.
Eh napakalaking bunton ng mga buko yung makikita rito.
Mm.
Pero ngayong umaga, yan, makikita ninyo, iilan lamang. Iilan lamang yung supply nila. Iilan lamang at halos mabilang na lang sa daliri yung supply ng buko dito sa lugar na ito.
Mm.
At kanina, Anthony, abay, meron akong expatang kanina, inabutan ng DZRH News na bumibili, si Mang Arellano. Etong si Mang Arellano, ay nagulat. Pakinggan natin na Anthony, itong si Mang Arellano na nagulat sa presyo ng buko ngayong umaga.
Oh, nagulat ako ngayon, bumili ako ng buko. Kasi nung bumili ako ng September, 30, 35 lang. 35. Tapos ngayon, tinanong ko kay kuya, eh, sabi niya 60, kaya bumalik muna ako sa bahay. <laughs> Dinagdagan ko yung pera ko. Kaya nakakagulat po talaga, sobrang taas. <laughs> Yun po. <laughs>
Halos ay nadoble.
Oh, halos po, nadoble.
Ayan, yan, isa lamang yan si Mang Arellano doon sa bumili, nagulat na gulat dahil akala daw niya 35 pesos lang. Eh, bumili siya ng ilang piraso.
Eh, kaya lang, tagal na pala niya huling bumili. September pa siya huling bumili.
<laughs> Yun nga. <laughs> Yung September eh, yun yung mga panahon na bagyo. May mga bagyo na rin na pumasok nung panahon na yon. Pero ang idinadahilan ngayon ay dahil pa rin doon sa bagyo at wala daw maisupply, walang maibagsak yung kanilang mga supplier na galing pa diyan sa bahagi ng Quezon, isa sa mga lugar na tinamaan ng magkakasunod na bagyo nitong nakalipas na buwan ng Nobyembre. So yung mga naghahanda ng pangsalad sa pagsalubong ng bagong taon, abay asahan na ninyo, magdagdag kayo ng konti, ng halos doble doon sa binibili ninyong presyo ng buko dahil ngayong umagang ito, dating 35 pesos hanggang 40, ngayong umagang ito ay nasa 60 pesos na ang presyo ng kada piraso ng buko. Mula rito sa Kamuning, Quezon City, ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.